Ladies and gentlemen, this is the 74th Miss Universe competition. This is Nhel 2204 and don't forget to like and subscribe. Magandang araw, Pilipinas! Ngayong araw, bago magsimula ang National Costume Competition ng Miss Universe 2025 ngayong 2 p.m., may isang napakagandang fan-made surprise na ibinahagi ng pageant supporters para kay Ahtisa Manalo, ang Pahiyas Festival-inspired National Costume. Isang obra na tunay na kapansin-pansin, makulay, magarbo at puno ng simbolismo. Hango sa iconic na Pahiyas Festival ng Lucban, Quezon, ang costume na ito ay sumasalamin sa pasasalamat, pagkamalikhain at mayamang pamana ng kulturang Pilipino. Makikita rito ang makukulay na kiping designs, likhang Pinoy woven textures, harvest elements na sumisimbolo ng kasaganahan, at ang masayang espiritu ng Pahiyas, isang selebrasyon ng komunidad, kultura at buhay. Mula sa makulay na kalsada ng Lucban hanggang sa global stage ng Miss Universe, ang konseptong ito ay patunay na ang galing ng mga Pilipino ay hindi matutumbasan. Kahit fan-made, ramdam mo ang pagmamahal at suporta para kay Ahtisa at sa bansa. Sa ganitong mga creations, mas lalo nating nakikita kung gaano ka-dedicated ang pageant community at gaano kalaki ang tiwala nila kay Ahtisa Manalo sa laban niyang ito. Good luck, Ahtisa Manalo! Buong Pilipinas ang nasa likod mo. Laban Pilipinas, Laban Ahtisa! Mag-subscribe para sa live update natin mamaya sa National Costume Competition at Preliminary Competition. Support your favorite candidates and leave a comment.